Silipin naman natin this Friday morning ang mga aktibidad at programa na isinagawa ng TESDA para sa kanilang twenty-ninth anniversary at National Tech-voc Day. Let's all watch this.
Kasabay ng selebrasyon na ikadalawamput siyam na anibersaryo ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ay ang pagdiriwang rin ng Pambansang Araw ng Edukasyong Teknolohikal, Bokasyonal o National Tech-voc Day. Sa opening ceremony ng mga pagdiriwang na ito na ginanap sa isang mall sa Mandaluyong ay makikita ang todong suporta ng buong puwersa ng TESDA at ng iba pang ahensya at opisyal ng pamahalaan. Dumalo sa naturang ceremony si TESDA Secretary Suharto Mangudadatu at pati na rin ang mga Deputy Director General at Regional Directors ng TESDA. Dumalo rin at nagbigay ng mensahe sina Mandaluyong City Mayor Benjamin Abalos Senior at Senator Loren Legarda. Iba't ibang aktibidad at programa ang inihanda ng TESDA para sa nasabing selebrasyon. Nariyan ang libreng seminar at skills demonstration. Sari-saring booth rin ang itinayo upang maipakita ang mga serbisyo at programa ng TESDA at upang i-accommodate rin ang mga interesadong mag-enroll at maka-avail ng kanilang scholarship programs. Meron ding mga booth kung saan ipinapakita at maaari rin bumili ng mga produkto mula sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas.
To make sure na lahat ng kababayan natin ay mabigyan ng mga kaalaman, kakayahan tungo sa kabuhayan. Of course, wala naman tayong pinipiling edad. You know, as young as fifteen years old, we are encouraging them to take or participate or avail our uh, technical skills development program. Lalong-lalo na yung mga senior citizens, solo parents natin, person deprived of liberties, yung mga former rebels natin, even the O F Ws, may mga programa po tayo dyan. And we are strengthening also partnership with different institutions.
Nagbigay naman ng babala at paalala si TESDA Secretary Suharto Mangudadatu para sa mga kababayan nating namemeke o bumibili ng mga pekeng TESDA certificates.
Kung bibili kayo ng peg, niloloko ninyo ang sarili po ninyo. Mag-aral po kayo sa skill o T V E T. Samantalang libre po, scholarship po ng gobyerno ang gina-offer po ni TESDA to be enrolled and be part of the TESDA Scholar, dahil yan po ang gusto ni President Bongbong Marcos ay maging scholar ng bayan ang lahat ng ating mga kababayan na gusto po nila matuto sa kanyang paggawain o skill.
Sa TESDA, lingap ay maaasahan. Yan ang bagong slogan ng TESDA. At sa pamamagitan nito at nais nilang makamit ang kanilang layunin na palakasin pa ang kanilang adbokasiya, mga serbisyo at programa.